Hi ma'am, good evening.
Good evening po.
Okay lang mabala ka?
Sige po, okay lang po.
Ano nga pang pangalan niyo?
Hana po.
Taga saan si Hana?
Wenceslao po, Maria.
Ilan taon na si ma'am?
nineteen years old po.
Ano ginagawa mo dito sa Baler?
Ah, dito po ako nag-aaral sa Ascot po. B S Accountancy po.
Wow, magaling sa numbers.
<laughs> Uy, di po. <laughs>
Di ba? <laughs> Sa pag-aaral mo, meron ka bang naging inspirasyon?
First of all po, yung family ko po. Nagiging inspirasyon ko po sila kapag nadadown ako. Siyempre po, B S Accountancy is hindi talaga madaling kurso. So, kapag ano po, exam na ganyan, nag-struggle na ako at minsan po is hindi ko nga po na iintindihan yung lesson sa, sa sobrang dami rin po ng iniisip na problema. So, iniisip ko na lang po sila mama, yung mga paghihirap po nila, yung ginagawa nila yung best nila para maibigay sa akin yung mga needs ko. So, yun po, patuloy po akong nag-aaral na mabuti, lumalaban para sa kanila.
Yan.
Eh?
Kung sakali narinig ng parents mo yung video ito at mapanood nila, anong gusto mong sabihin sa kanila?
<laughs> Ala, ba't ganun? Kaya parang akong naiiyak. <laughs> Mama, thank you kasi nga po, palagi siyang nandyan. Alam kong pagod na pagod na siya, gano'n. Kasi napipil ko yung pagod niya. <laughs> Kasi napapagod siya magtrabaho, tapos yun, nag, na-stress siya. <laughs> Naiiyak ako. Ala, sabi ko sa'yo. <laughs> Wait lang. Mama, I love you. Thank you sa lahat kasi ginagawa mo yung best mo para mapag-aral ako kahit na nahihirapan ka. Binibigay mo yung best mo para masuportahan kaming magkakapatid. Yun lang.
Mabibigo ba yung parents mo sa'yo?
Ay, hindi po. Sila yung inspirasyon ko po sa pag-aaral. Kaya po, yung pag-aaral na yun is para sa kanila at masusuklian ko po yun kapag nakamit ko na yung pangarap ko.
Wow. So ano yung pinaka-goal mo ngayon bilang anak?
Makapagtapos po ng pag-aaral at matulungan ko sila. Mabigay ko rin po yung mga gusto nila sa buhay, masuklian ko yung paghihirap nila at maranasan nila yung karangyaan ng buhay.
Nice one.
<laughs>
Salamat, Mama. Salamat sa kwentuhan.
Thank you po.